Hello kakabsat, naimbag nga bigat tayo amin, ket makikita yo ket nakakulong pa dagitoy taraken tayo nga itik. Ket inapalpalabas nga kapcaptured tayo iti video nung mga nakaraang kumukuha tayo ng video ay sa part na yon ay mayroon po kayong nakikitang saging. So yung saging na yon ay pinutol na po namin dito sa part na to. Ta, nag-extend po tayo ng kulungan ng itik. Sa sobrang init po ng panahon, kakabsat, ay handa nga kaya, hindi nila kinakaya yung init.
Agtuno tayo, kakabsat. Naglulukmag da ni.
Nagkaroon po tayo ng mortality sa alaga nating siho dito sa farm at ang napuna ko po dito ay ito po yung nagpakain ako ng malalaking butil ng mais, hindi siya crack corn yung naibabad ni tatay na laklak kasi nakakuha kami dito ng malalaking butil ng mais dun sa nabili nilang laklak. Sa ganitong edad, kakabsat, ay kaya nilang lunukin yung buong butil ng mais, subalit hindi nila kayang tunawin agad-agad kaya lumalaki ang puso nila kasi mainit ang mais sa katawan ng alaga nating itik. Plus naparami yung pagbibigay ko ng mais sa sobrang init ng panahon ay ayun, lumubo, lumaki ang puso nila kaya hindi na sila nag-survive. Kaya kapag ganitong sobrang init ng panahon, diet na lang po yung ginagawa namin. Hindi na po dapat nagbibigay ng sobra-sobrang feeding sa ating mga alagang itik. Gaya ng naobserbahan natin dito sa iniihaw nating na mortality na siho ay matataba po ang ating mga alagang itik. Kaya nagiging maluba sila sa init ng panahon. Dahil nangyari ito sa ating mga alagang itik ay minabuti na rin po nating magluwag ng kulungan para sa ating mga alagang itik. Nang sa ganon ay mayroon po silang masilungan sa sobrang tirik ng araw. Ito naman ay lulutuin natin ng pamprito naman kasi sayang naman po kasi ang tataba po ng ating mga alagang itik.
Ano ba mo sa ma'am? Mama, di ko naman ah.
Nya baga manak. Anya baga mo na.
Dapat tayo nga tabaon kay plastic ti kanton.
Wen.
Tagtag abalat.
Wen.
Baga matin nilanay.
Wen.
Dua tagtag niya.
Wen. Mm-mm.
Bye.
Ikamet niya kunam. Ha? Di bagam ngay.
Ha?
Ha? Di bagam ngay. Ganon. Ganyan. Gina.
Mm.
Ito yung naging mortality natin sa alaga nating seho dahil pinagsabihan ako ni tatay na kulang daw yung ipinakain ko the previous day na nagpakain ako sa alaga nating seho. At nung sumunod na araw ay nagdagdag ako ng feeding sa kanila at kinabukasan ito na po yung nangyari sa ating mga alagang itik. Kaya sabi ko nga tama na lang po yung pinapakain ko, pero sabi nga niya kulang daw kasi umiiyak daw yung kanyang mga
Mapulot ko.
Hmm, takot ni.
alaga. Kaya nagdagdag ako, ito naman po yung ating naranasan.
At ngayon, yung pinutol naming puno dito, tignan niyo kinakain nila. Yan yung ano, oh, pinagputulan ng puno. Kinakain po ng itik ang saging. Ayan din, oh. Lulumbadan, patayon dan. Oh, takaw nila. Pero ang iniingatan namin dito kasi based experience namin kahapon, may mga nangilan-ngilan po na namatay dahil nabuhol po sila sa natirang ano na saging. Oh. Ito, titarakan ko nga ubing. Say hi! Dalawa sila pong pasok yung isa. Oh, dyan lang kayo, dyan na lang kasi oh, madulas. Oh, madulas, madulas kayo. Ito, titarakan tayo nga itik. Kitaan tayo ta. Baka daman ti kuan. Hmm. Oh, di mas pinangandan eh. Hmm. Tayo kakabsat. Oh, nginat-ngat da.
Apat ni.
Hmm. Yan pa oh. Ang sarap po ng saging.
Ako sa akin mo. Sa akin na! Sa akin!
Oh, may bunga. <laughs>
May bunga. May, sa, may bunga po yung saing namin.
Ay, may bunga po yan. May bunga po yung saging namin.
Ay, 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 halina kayo, halina kayo. Halina kayo. Hmm. Para makasilong sila.
Iyak dumaan. Kaya Ate, atong taan-taan
Hmm. Sige na, sige na, mauna na, mauna na. Ingay ng alaga ko. <laughs> Nag-extend po tayo ng ano, ng kulungan ng itik. Sobrang uh, nagpudot kakabsat. Ang init po ng panahon natin ngayon. Sobrang init po ng panahon. Kaya, nag-extend na rin po ng ano, silong dito sa part na to. Hmm. Ay, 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 nung nakaraan, hindi pa namin inopen tong space na to. Ngayon, open na po namin. Hmm, ang kulit. Huwag niyong habulin. So, ang balahibo ng itik natin dito, malalaki na. Hmm. Hmm. Ingay ng alaga ko, kakabsat. Pagpasensyahan nyo na. Ito na po yung nag-aalaga sa dalawa kong pamangkin pag ano, wala silang pasok. Tara na, tagagawa na tayo ng pagkain ng itik natin. May kape. Yan na. Ay, amo, giwan na yan.
Mami, ako kaya yo. Mami, ako kaya yo.
Hmm? <laughs> Ayan mo, ayan mo.
Ako kaya yo.
Ay.
Di ka ani bandat toy toy. Aglang aglang laga dati man. Marami tayo man sa R T L na tignan. Okay.
Bye-bye. Bye-bye.
Opo. Oh, pa ibibigay natin sa itik. Yeah. Hmm. Pagkain ng itik. Or so, bibili lang namin ito kakabsat na pang snack. Pang snack nila.
Ibibigay na natin sa alaga nating itik ang ating chinap na katawan ng saging. At ang purpose kung bakit kami nag-chop ng katawan ng saging dito sa mga alaga nating itik ay para magkaroon sila ng exercise. Kung mapupuna po ninyo dyan sa video ay pinaghahabulan po nila yung chinap nating puno ng saging. At yun yung pinaka-purpose nun para mawatwat iti bagida kasi matataba nga po itong alaga nating itik at kulang sa exercise dahil hindi pa rin po natin siya naipapastol. So ito yung nakita ni Father na isang alternative feeding para ma-exercise din ang ating mga alagang itik. Kaya ito po yung ginawa namin. Ang puno ng saging ay pwede nating gawing alternative feeding sa ating mga alagang itik, kakabsat. Nung makita yo, dito'y video, simot ang hiniwa-hiwa kong puno ng saging. Hiwain lang po natin ng mas maliit sa ginawa ko. Ito kasing purpose ng paghiwa namin ng medyo malalaki ay para maghabulan po sila.
At magkaroon sila ng exercise kakabsat. Pero kinakain po talaga nila ang puno ng saging at masustansya din po siya pampakain sa ating mga alagang hayop. At dahil purong mais nga ang pinapakain natin dito sa alaga nating itik, ito yung tinatawag nating laklak, ang puno ng saging ay nakakatulong sa kanila para mag-digest ng mabilis ang mais na naibigay natin dahil the previous day nakapagbigay tayo ng malalaking butil ng mais. Hindi ko na nga lang kasi siya na i-video or na i-record yung butil ng mais kasi hindi naman po ako open time na nag-vlog kakabsat. Pero isinishare ko naman yung mga experiences natin dito sa pag-aalaga natin ng itik para meron na rin kayong uh, additional information na nakukuha habang pinapanood ninyo ang aking mga vlog. Hindi na nga rin talaga natin to masyadong binubusog sa umaga para hindi po masyadong mainit sa tirik ng araw ang kanilang katawan dahil napakainit nga po sa katawan ang mais at wala po tayong flowing water na pinapaliguan sa kanila. Bali, naglalagay lang tayo ng tubig dyan sa may pilapil at nag-a-add on tayo ng tubig tuwing super init na ng araw, tuwing tirik na tirik na ang araw. Kaya limited na lang muna yung feeding natin at sa gabi na kami nagpapakain ng marami sa kanila. Yun lang for today's vlog, at kung bago ka dito sa ating YouTube channel ay inanyayahan ko kayo na i-like, share, and subscribe for more updates na kadagdagang kaalaman sa pag-aalaga ng itik. Thank you for watching and see you again on my next vlog.
Agpandar ka ba'y makina?
Bye!